Kapit lang sa mga bookmark ninyo. Mas lalong yumaman ang Philippine Library sa Barcelona dahil sa mga bagong aklat na dumating. Bilang pagdiriwang ng Buwan ng Panitikang Pambansa, ang Philippine Library sa Barcelona ay tumanggap ng limang bago at kakaibang aklat mula kay Ginoong Gaspar A. Vibal ng Vibal Publishing House. Mula sa mga mistiko hanggang sa mga pangkasaysayan, ang mga aklat na ito ay parang mga pinto papasok sa mayamang kultura ng mga Pilipino. Naghahanap ng kakaibang karanasan sa pagkain, tiyak na kikiliti sa inyong panlasa. At para sa mga mahilig sa wika, tuklasin ang makulay na impluwensya ng Espanyol sa Pilipinas. At ipapasyal kayo sa makabagong mundo ng paghahabi sa Pilipinas. Ang mga hiyas na ito ay hindi lang para sa mga Pilipino, kundi para sa lahat ng gustong matuto tungkol sa ating pamana. Bisitahin ang at tuklasin ang mga tulay na ito ng kultura ngayon. Mga aklat na nagdudugtong mga kultura, dito mismo sa puso ng Barcelona.